Kasalang Tagaytay Expo naman tayo. Dito nga yan ginanap sa Taal Vista Hotel at syempre free registration ulit. At dahil sa Caleruega Church na nga kami ikakasal, hindi talaga namin to pinalagpas. Dahil ang mga suppliers dito kung hindi local, wala ka nang babayarang transportation fee. Kaya kung may nakikita kayong supplier, screenshot nyo lang yan, then search nyo sa Facebook or Instagram. Kung within Cavite or Tagaytay ang venue nyo, I highly recommend na umattend din kayo ng Kasalang Tagaytay Expo dahil pili lang ang mga suppliers dito. Ang maganda nga sa expo, makakapag-free taste kayo, mache-check nyo na agad ang price list at masasagot na agad ang inyong inquiries. Sa totoo lang, marami na nga kaming nabook dito pero hindi ko muna yan isi-share sa inyo hanggat hindi namin nasusubukan. For every 2,000 pesos, may one raffle ticket ka, kaya ayun, hindi kami nanalo. More than 4 hours nga kami ditong nag-ikot.